Yamot.
Videographer, malapit na yung bayaran ng tax, di ba?
Oh no.
Di ba April 15, nakalagay sa mga tarpaulin?
Oh. April 20, 15 ba o 25?
Parang 15 yung nakita ko eh. Lalaki ng tarpaulin, videographer, no? Siyempre, malamang may pondo rin yun, no, videographer?
Oo nga eh. Nagbayad na ba yung isa dyan?
Hindi ko nga alam eh. Hello, BIR.
Oo.
<laughs> Pero ayan na nga, nagre-remind na nga daw na magbayad ahead of time, videographer.
<laughs> Mm.
Para hindi na nga siguro makasama ka pa sa mahabang pila. Diyos ko, eh syempre tayo.
Oo, kasi mahaba pila dyan eh.
Syempre, videographer, di ba?
Oo.
Ikaw naranasan mo yun, nagbabayad kayo ng tax sa ano nyo, pangmalakasan na salon.
Oo. Ba!
Oh.
Sa mga nagbabayad ng tax dyan, pumila kayo ng maayos.
Mabuhay!
Mabuhay kayo!
Pero syempre, videographer tayo, syempre bayad na tayo dyan. Nauna yung tax kasi natin, videographer. Alam naman, ano tayo, on time, on the dot tayo.
Ano eh. Oo.
Pero ito, may pag-usapan tayo ngayon mga kabatang helmet. Syempre, di ba, videographer, bakit nga ba minsan napapatanong tayo at napapaisip tayo na, uy, bakit ang laki ng tax ko kaysa sa'yo?
Mm.
Di ba may mga bracket yan?
Oo.
Minsan naman, may mga kasamahan tayo empleyado na hindi naman nababawasan ng tax, di ba?
Mm.
Pero syempre, may tax pa rin sila dahil yung VAT, yung mga kinakain, binibili nila. Today is a very, very happy day mga batang helmet sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ine-epalan sinasawsawan namin ni Videographer. Ayun na nga, Videographer.
Mm.
O, diba? Anong masasabi mo dyan, Videographer? Ay, wala pa pala ako <laughs> sinasabi. Ay, ito muna mga batang helmet. Basahin muna natin yung pangmalakasan na interview po at mga sagot ni Prof. Doc Cielo Magno with Business World. Alam mo, ang pinaka-striking para sa akin dyan, videographer, yung mula pa noon ay sinusulong talaga ni Prof.
Mm.
Doc Cielo Magno na sana taasan yung tax nitong sa mining, yung alcohol, yung tobacco.
Mm. Mm.
O, di ba?
Mm.
Tobacco ba? Tobacco. <laughs> Wala, siya lang, videographer.
Sige.
Tobacco.
Social.
Oh, di ba? Hindi, yung mga tobacco, yung mga sigarilyo. Bakit, videographer? Para sa akin, mas maganda talagang taasan yung tax niyang, especially yung alcohol tsaka yung mga sigarilyo, ah.
Oo.
Kasi vices na yan eh. Di ba?
Mm.
Hindi naman yan nasa physiologic needs, sabi nga ni Abraham Maslow.
Mm.
Maslow talaga. <laughs> Basta ni Tatay Abraham Maslow, videographer.
Mm.
Kasi mga vices na yan, mga luho ba?
Mm.
Magkaiba yan sa wants and needs. Na pwede naman yan tayo mabuhay na wala yung paninigarilyo, pag-inom ng alak. Pero syempre, sa ibang mga kababayan natin, parte na yan.
Mm.
Pero dapat, mas maganda kung tataasan talaga yung buwis hinggil dyan, videographer.
Especially dito sa mga mining companies. Pero di ba nga, mas binabaan pa yung sa pagmimina, yung mga tax nila.
Bakit binabaan?
Eh, hindi natin alam kung ano yung mga aspeto na tiningnan naman ng gobyerno, bakit binabaan.
Anong dahilan?
Eh baka para makapag-engganyo pa ng mga kumpanya na mag-invest sa Pilipinas regarding sa kanilang mga mining corporation.
Paano naman nila naisip yun?
Kaya nga, pero mas maganda kung tataasan yung tax ng mga mining corp para meron naman in return or may balik yan sa gobyerno para naman magastos ng buong Pilipino. Di ba? Yung mga tax.
May balik yan para sa Pilipino, hindi para sa gobyerno.
Oo. Para sa Pilipino, para sa bansa, hindi para sa bulsa, di ba, videographer?
Aray ko naman.
O bakit?
Ah.
Transparency. <laughs> Di ba transparency? Pero kayo mga batang helmet, ano yung masasabi nyo hinggil naman dyan sa mga pahayag, sa statement ni Prof.
Mm.
Doc Cielo Magno regarding po sa mga tax, o diba, videographer?
Mm.
Marami naman talagang mga resources at maganda yan na yung create more. Inintindi ko talaga, videographer, kung ano ba yung create more na bill na prinopose ni Prof. Doc Cielo Magno, videographer. Maganda talaga siya. May mga ano doon, aspeto na bababa talaga, videographer, yung binabayaran mong buwis o ikaw ay empleyado.
Mm.
Pero may mga korporasyon o institusyon na dapat taasan, especially the mining, alcohol, tobacco, corporation. Kasi syempre, doon naman kukuha ang gobyerno ng in return mula sa mga kumpanya na yon.
Mm.
Siguro, malaki talaga yung naibibigay dapat, no, videographer, na buwis ng mga ganyang klaseng institution.
Oo. Meron.
Dapat mas malaki, videographer. Kasi malaki din naman nakukuha nila, eh. More on resources nga, di ba? Lalo na sa mining, videographer.
Mm.
Resources yan eh.
Kaya nga.
O, ikaw, videographer, ano masasabi mo hinggil dyan?
Kaya nga, 'wag silang gagawa ng batas na may palusot.
Yun nga, dapat talaga transparent tayo, mga kabatang helmet. Huwag kasi kayong nakikipag-usap ng solo or yung solo agreement na kayo lang dalawa nakakalam. Dapat yan, inuupuan. Di ba? Dapat sit-down meeting ang gawin. Lahat ng mga miyembro, lahat ng mga kaanib o dun sa ahensya man, videographer, basta lahat ng taong involved, dapat nakakarinig ng palitan ng mga proposal at ng mga ideas.
Hmm.
Hindi yung isang tao lang ang magkakaroon ng agreement.
Bakit? Meron bang mali sa one-on-one meeting?
Yes!
Bakit?
Para sa akin, mga batang helmet, meron. Walang transparency doon. Kasi, once na may nag-leak doon sa agreement or sa pinag-usapan nyo, pwede kasi may dagdag bawas na yan.
Bakit?
Unless na lang na may credibility yung dalawang tao na nag-usap. Eh, alam nyo naman mga kabata helmet, ang daming nasisilaw ngayon sa kaperahan, sa power, sa position, Lahat na ng mga material na bagay. Kaya mas maganda nga kung ano eh, in public talaga na nag-a-announce ka eh.
Oo.
Nilalatag mo ang ano, proposal mo in public. Di ba? Mas maganda yun.
Sabi nga ni Attorney Leni, transparency.
Yes. Di ba yan nga ang sinulong na batas ni Atty. Leni Robredo na inayawan ng lahat kasi makikita? Ayaw nila kasi malalaman talaga kung ano yung mga kinulimbat nila. Kaya talaga maganda, videographer. Kung gusto niyo ng clean government, may transparent na gobyerno, ang ganda talaga ng batas na isinulong ni Atty. Leni Robredo na winalang bahala ng iba dyan. At yan din naman talaga, videographer, ang gusto ni Prof. Doc Cielo Magno.
Mm.
Yung talagang transparent ka sa lahat. Kaya nga, di ba yung confidential funds, matagal nang inaano yan ni Prof. Doc Cielo Magno, videographer, na asa na yung kasagutan, asa na yung resibo, hinggil dito sa mga intelligence funds, confidential funds, na alam mo yun, MOOE, sa West Philippines Sea nga, wala pa rin sagot hanggang ngayon.
May sagot na ba? Uy, meron na.
Ay, meron ba?
Oo.
Ano? No comment?
Wali, oo.
Oh, tamo.
<laughs>
<laughs> Ano ba? Diyos mio, Marimat. Pero ayan nga, mga batang helmet, comment down below nyo dyan kung ano naman masasabi nyo. Baka kayo, meron kayong mga ideas, may mga suggestions kayo, di ba, videographer? Kasi syempre, nababasa din naman ni Prof.
Mm.
Doc Cielo Magno yung mga comment nyo. Kaya i-comment nyo na. Baka meron kayong mga best practices na nararanasan kung saan bansa man kayo nandun. Para di ba, may apply din sa bansang Pilipinas. May makakatulong talaga tayo para gawin yan dito. Andiyan si Atty. Leni Robredo, si Prof.
Mm.
Doc Cielo Magno, di ba? Si Ma'am Bel Enriquez, di ba, videographer?
Oh, yes.
Yan yung mga ano, mga kasangga natin, mga kabatang helmet. At marami pang iba, lalo na yung meron pa talagang natitirang pag-asa at gusto magbigay ng pag-asa sa bansang Pilipinas.
Mm.
O nga pala, videographer, magpapasalamat tayo kay Sir Labsy Mais, no?
Yuhu! Woot woot!
Mega mega love shoutout Sir Labsy Mais, Sir Bugi de Vera, at kung ano pa po yung pangalan nyo. Ang hirap kasi bigkasin ng isa eh. Para medical term, pero mega love shoutout.
Bigkasin mo. Bigkasin mo. Bigkasin mo. Bigkasin mo. Bahala ka.
Hmm?
Hmm?
<laughs> Pero maraming maraming salamat talaga Sir Bugi de Vera, Sir Labsy Mais, sa pangmalakasan na super thanks na pinaabot nyo po kanina madaling araw.
Nita?
Tinalo pa niyan ang solar eclipse.
Yes, thank you po.
<laughs> Maraming maraming salamat po at asahan niyo po yan na makakarating po yan, makakaabot po yan sa mga kababayan po yan. Bakit hindi kaya tayo magpaalmusal sa mga toda, no? Parang may naiisip ako, videographer, pero kasi may nakalaan na yan, ano, Sir Labsy Mais.
Pwede.
Ito nga po kanina, nakipag-coordinate na po ako kala Sister, videographer Sister Fatima ng Tahanang Mapagpala sa Malolos yan. Nabigyan na rin natin yan ng konting tulong during the lockdown nung COVID era po.
Mm.
So ngayon, hinintay ko na lang po yung reply ni Sister Fatima videographer para kung ano yung mga kailangan doon ng mga elderly. Tapos syempre, Hospicio de San Jose, hindi natin makakalimutan dyan, videographer.
Yes.
Talagang ilang beses tayong bumalik dyan at talagang nagserbisyo naman talaga tayo. So, kailangan talagang magpa-schedule na lang po dyan.
Mm.
Pwede din tayo sa mga TODA, pero kailangan makipag-coordinate ako kay Sir Rick Urbano, sa presidente po ng TODA ng Mervilla, para kung ano naman yung mga kailangan ng mga katoda natin, no, videographer?
Yes. <chuckles>
Kasi pwede naman din magpa-feeding program tayo, gaya ng ginawa natin dati, videographer, para sa mga tricycle driver.
Mm. Hmm.
Pero ngayon, ano ba yung mas kailangan? Kung magbibigay tayo ng bigas or grocery pack or magpapa-games
Or magpapa-games. Yes!
<laughs> sa park!
<laughs> Masaya!
<laughs> Excited ako dyan.
Woohoo!
Pero ayun nga po, basta i-update ko po kayo. Syempre, transparent tayo. And syempre sa inyo lahat, mga kabatang helmet, maraming maraming salamat sa suporta, sa tiwala. At syempre, sa mga hindi nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po.
Thank you po.
Sa lahat ng mga nagko-comment, maraming maraming salamat po. So, syempre, Sir Christian Cheng, Me and My Music, Nanay Maxima, Sir Rudy and Jean.
Thank you po. Thank you po. Thank you po. Yes, thank you po.
Tapos, Sir Roger and Ma'am Roma Acuna, MT Ashteru from Japan, salamat po.
Thank you po. Thank you po.
Si Al Olalia, si Ma'am Lilis.
Thank you po.
Basta marami pa videographer. Basta dapat makapag-shoutout tayo, no?
Oo.
Isang vlog ma, ano natin, ma-rundown natin yan. Basta yung mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niyo, nag-helmet din ng buhok, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!